Yo, what's up mga box? Maupay na adlaw sa inyo tanan. Nagkadi kami ni ano ni Otod, ni Mano Tintin. Nagkadi kami sa Calbayog. Tigdaan lang wala ko na video yan amon pagbiyahe. Kay tigdaan lang ako pagikan. Adi kami sa lugar sa nako nanay. Sa side ni ano, sa side ni nanay dili siya sa Calbayog. Tapos sa side ni tatay, Lope de Vega siya. So, didi ang lugar sa nanay ko talaga. Adi kami Barangay Tarabucan ini siya lugar. Dan highway didto sa gintututdo ko dati, dati abalay sa ako lola nga si lolo. So dito'y paksad to. Ako na hinumduman didto kasi to nag ano. <laughs> Mga ten years old ak siguro didto ak nag-star. Dito ak nag-star sa Tarabucan. Sinto otso, sinto onse ba hindi de? Nano man didi? Sinto uno? Oo, sinto uno.
Oo, purok uno.
one oh one. <laughs> one oh one. Oh, tanda tanda ko pa nga tanan.
Dali, dali.
Didi abalay dati ni Uncle. Inisad to mga kalubian pa inisad to. Wara pa inisad to nga agihan nga di. Waray pa.
Mm.
Makadto kami niyan sa Hanging Bridge mga bok.
Pati ba yata to isa?
Mangunguha ko no sira Caimito. Dak patod. Shout out sa ako patod. <laughs>
Sabi ni Rita, mag Tagalog ka nga daw.
Di ako Tagalog kay katig-a. Adi mangunguha Caimito. Bang, shout out sa mga taga Bataan. <laughs> Anak ko ano uncle. Bugto sa nako nanay. Si Uncle Nonoy. Kaya na akon apelyido Bong Panzuelo Abria. An Panzuelo didi tikang sa Tarabucan.
Ang Abria, tika.
Barangay siya sa Calbayog.
Ano Abria, tikang din.
Tikang sa uma. <laughs> Tikang sa bukid. <laughs> Bato tikang sa siyempre Lope de Vega na ako nanay. Siyempre ako lolo nagkagawad siya for how many years sa Lope de Vega, wara siya kaperde. Side sa mga taga Lope de Vega.
Rosemary piso wifi.
Ha? Oo, Rosemary Piso Wifi.
Mangunguha Caimito. Sapat hindi da, uncle? Paginay ha, John. O yung kami paragsaka. <laughs> Kakao, ano? Kanin hindi ka, ah, kakao, uncle? Hindi niyo ako ba? Ah.
Ito nang sa tabok diri na ito din imo.
Di mo kung bibi balay.
Ha?
Ito man.
Ito na kang bibi? Mm. Ito nga may yero.
Oo. Yung balay. Gari tago.
Tago. Aw, kada-kada la siya.
Dito ka, dito ka, dito ka, dito na.
Oo. Balay sa patod. Sapa ngayon dili sadto. May walang ini sadto dili nga sapa. Matamis nakakaon na kanina sayo. Matamis ano Caimito. Diyan mga walian ko. Wow. Ah, may nagkahulog na dyan?
Kaya da.
Pag
Okay na doy, bay sabay
hmm? Karasa, nagkaon na kanina, matamis oh. Fresh, matamis talaga pag sa puno, tingnan ano? To nahinog sa puno ano? Nagkaon na kanina mga box, Kat katamis talaga. Di ba? Dire dire useless ak pagkadi sa Tarabucan. Insuho lang kami, di ba? Six harani six years. Wala ka dikadi. Kaon na John, adiyo John no. Pagkaon na. <laughs> Ta takas na ko na parang kaon.
Dito. Pare.
Caimito kayo dyan. Piso-piso lang. <laughs>
Pag direkta mo sa spark plug,
Ah.
Pwede.
Ah, kapag Salamat dyan ha.
<laughs>
Oh. Thank you.
Salamat.
Pagdiretso lang muna kami nga di.
Dada.
Ay muro na mo ang hanging bridge. Wala ka pa nga yung nga di.
Waringan.
Ng katindog.
Adi man ang kwan, ang, ang bunsong anak ni Uncle nandito ah. Doon nakatira.
Ay, didi.
Sa pagliko ko. Sa pagliko.
Bugto, ha?
Um, kuan po to.
Ano?
Di ba?
Ah.
Yeng! Kadi kami anay. Asa man?
Agyan ini?
Ha?
Agyan ini?
Ambot? Kuya na.
Nakaibaon siya.
<laughs> Eh,
Ah.
ito na yan. Dala. Sir, yung ako. Time man. Di may ano.
Yun, tigang kami dito sa Sigad, siguro ko mga kuan lang adi, one kilometer la. Adi na kami sa nasa angkol ang ngaran na tulay?
Ha?
Nano ang ngaran sing nga tulay?
Hanging, hanging bridge.
Di, nano ang ngaran sini nga lugar?
Hibabngan. Hibabngan.
Ha?
Ay!
Obo to Hibabngan.
Hibabngan.
Ah, ubo-ubo to Hibabngan dili.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
So ini nga di. Balik tara, yan, di kini.
Ay, ay, di ko nakita.
Yeah.
Picture lang. Sandali, nakaano naman ako pala. Nakatin ako. Bang.
Ah, kaupay yan. One running board. Kuan na.
Ko pa ano?
Lulong na sa paupay. Kuya na pagkapitan. Iyan ang project yan na. Terus kay. Lulong.
Patibay ano, angkol?
Oo. Ida na. Kuan ko.
Aw agi sina motor nga di.
Oo, agi sini.
Agi gad.
Diri lo makiwa basta motor ang nalatay.
Oo.
Tao nga ni, ah makiwa.
<laughs>
Kamu ka sa mga
Nagkakayog-kayog. <laughs> Taas nga yan di pag imod mo dito sa ubos. Tapos dito sa pagtikang namo diri gud pero hataas nga yan. Oh. Oh.
Adlaw pa kun tumaupay.
Mm.
Sabi kulok na.
Kulop na dili balik ka takit mag nagkadi malakit uncle. Balik takit ngadto.
Di nila.
Oo.
Di na makadiretso.
Di na kit madiretso ngadto, harayo na.
Tuloy la.
Mm. Nagkadila kami ginimda na namin. Mas mao pa siguro pagbahain na pag-imda na no.
Hmm.
Kay in purpose man siya pag may tubig ano.
Oo. Kaupay sa
Pakadto na pakadto na sa barangay Hibabngan.
Hibabngan.
Ang kapitan didi asawa ni
Tata.
Ni tata.
Tataw, asawa saan kapitan didi sa barangay Hibabngan.
Oo.
Ano asawa sa nakon first cousin.
Sali bayaw mo no.
Mm, bayaw bali bayaw ko nan kapitan didi. Adto man siya sa Calbayog kay may meeting sira. Di kami lang madiretso nga di kay pag uli namo sa Catarman niya magabihan na kami. <laughs> Halaban.